Hi guys, good evening. So, nandito po tayo ngayon sa garden or sa amenities, no? So, ako'y lamang ay magkomentaryo, magbigay ng komentaryo regarding dun sa alam naman siguro ng sambayanan ng Pilipino or lahat ng Pilipino nakatira dito sa bansang Pilipinas na kung saan yung nag-viral or nag-trend na regarding dun sa post ni isang Pilipina na nakatira sa BGC. Pangalanan na lang natin, Miss Bianca Tan. So ako kasi bilang Bisaya, siyempre parang nasaktan din ako. Bakit? Kasi nagkaroon ng discrimination kasi. So correct me if I'm wrong, hindi ko masyadong gamay yung istorya. But base doon sa kunting nabasa ko na itong babae na to ay nag-book siya ng isang motor. Hindi ko na lang siguro banggitin kung anong pangalan ng company ng motor. So ganito 'yan. Sa base sa mga sabi-sabi na kung saan galing siya sa bar diyan sa Makati Avenue or sa Makati, na kung saan nag-book siya from Makati going to BGC. Di ba pag mag-book tayo like Angkas, Move It, Joyride, may method of payment to nakalagay. So nasa sayo, example, pag ang method of payment mo is debit card or cash. So usually kung ako, lagi ako nagka-cash kasi wala man akong debit card. So ang pinost niya kasi na aanga-anga daw, aanga-anga yung rider or sabi daw unsa. So ibig sabihin, Bisaya daw talaga. So marami pa daw rider or Bisaya na hindi alam yung debit card. Sa makatuwid, hindi naman kasi ibig sabihin na kung Bisaya kayo, wala ka nang alam sa mga bagay-bagay. Nakadepende rin yan guys sa estados ng buhay mo. So para sa akin, masakit yun kasi nagkaroon ng diskriminasyon, no? So unang-una, nanglait ka, nangalipusta ka, kumbaga nagkaroon ng discrimination. Hinighlight mo, Bisaya, aanga-anga, walang alam, o baka first time pa ni Kuya Rider na makakita ng debit card sa buong buhay niya. Hindi naman siguro ganun. Kahit nga construction worker, hindi lang lang naman ha, kasi siyempre magigiting na manggagawa yung construction worker. Meron nga mga card, di ba? Hindi ibig sabihin na kung Bisaya ka ay ganun na lang kamangmang, di ba? Take note, ang Bisaya maraming napatunayan. Take note, ang Bisaya may ambag sa lipunan. Just like, for example, Senador Manny Pacquiao. So, ano ba? Sino ba si Senador Manny Pacquiao? Di ba? Pambansang kamao ng Pilipinas. Nakilala ang Pilipinas sa buong daigdig dahil ni Manny Pacquiao. So ngayon, Bisaya si Manny Pacquiao. So parang ininsulto mo yung ano natin, yung senador natin. Malaking ambag ng mga Bisaya. Di ba? May mga Bisaya na kilala pagdating sa talento. O sabihin natin, mayroon pang iba dyan na nagsasabi na Hindi kami magalang kasi wala kaming upo at upo. Wala kaming po at upo. Sa makatuwid, ang upo at upo ay hindi namin nakaugalian at hindi ibig sabihin pag hindi ka nag-upo at upo ay bastos ka ng tao. Maraming pamamaraan ang mga Bisaya na kung saan paano gumalang. Siyempre, kayo, Tagalog kayo, oo, aminin namin, matigas yung dila namin sa pagsasalita sa wikang Tagalog. But take note, pagdating sa English, hindi rin kami magpapahuli. Yan ang second language namin. So ikaw, Miss Bianca Tan, sana wag naman ganun. Kasi unang-una, yung time na yun, nag-abot ka ng debit card na kung saan hindi naman talaga pwede yun. Saan isa-swipe ni ano yun, ni rider. Wala namang machine na dala niya. Alangan naman isa-swipe niya sa ano mo, di ba? So hindi yung maganda yung ginagawa mo. Oo. So nagkaroon ng discrimination, only 56 pesos hindi mo ma-afford. Kung social ka, di dapat mag-Grab ka. Oo, mag-taxi ka, Move It lang pala kaya mo eh. Or Angkas lang kaya kaya mo eh. O kaya Joyride lang kaya mo. Hindi ko nilalang ha. Kung social ka talaga, patunayan mo. Manglait ka nga, hindi ka naman kagandahan. That's it.